Look for today's kasalan mga kapanay. Ayan, ganito lang ang aking itsura. May pa-headband akong butterfly dyan. Tas lugay lang ang ating buhok. May pa-chandelier na hika. Wala akong kwintas. Dapat pala bumili akong kwintas, ano? Black din. <laughs> Para talagang black na black. Tapos, may singsing tayo na itim din dyan. May pa-bangles na itim. Tapos, itong black na dress. Ang tawag nila sa ganitong mga dress dito, maxi dress, frock dress, ganyan. Ganito ang aking itsura ng dress. So, ito na pinatahi ko. Ang ganda ng mga kapanay, parang princess. Princess in black. Oh, talaga naman akala ko isa sa gala dyan. Masyado ang pagkabogat niya. Oh. Ganito siya pag nakatalikod. Oh, ilagay natin dyan ang ating hair para makita nyo. Hmm. Ganyan siya. Oh, di ba? Princess na princess ang dating niya nito. <laughs> Princess Sarah. Oh. Hmm. Ang shoes ko hindi na makita. Kaya, pero yung pink ang sinuot ko. Naka-medyas. Kitang-kita niyo pa yung medyas kong ito. Oh. Eh, hindi naman kita. Okay lang yan. Hmm. Kahit anong shoes na isuot mo kasi nga malaki yung, yung dress niya. Oh. Ang presyo nitong dress na ito ay, kung di ako nagkakamali, dalawa. Kami ni Mariam, thirteen thousand rupees siguro, dalawa. Magkamukha kami ni Mariam. Nawawala yung mga anak ko, sabi ko mag-video tayo mga anak, yung ano natin, uh, outfit ba? Ay, tinatawag ko, di ko makita. Bababa ako. Ay, tingnan ko. O, ayan, ganyan lang ang ating itsura. Very, ano lang ang ating makeup. Napaka-simple mga madam. Konting blush on lang. As in, konting-konti yan. Yung parang natural lang ba? Na, ay, ang ganda ng pisngi mo. Natural ba yan? Oo, oo. Tapos pag ganyan mo, may kulay pink dito. <laughs> Ganyan. Pag ganyan mo, may kulay pink. Natural ba yan? Ay, oo. Talagang ganyan lang pink. Pisngi ko. Rosy cheeks. <laughs> Pero pag ganyan, namumula dito, namumula dito. Ano? O, ayan, ganyan lang. Very light. Tapos, dahil nga nakaluwag-luwag tayo sa buhay, nakabili ko ng mascara. O, ayan, tignan nyo, may, may papilik mata tayo for today's video. O. Hmm, di ba? Yung tatlong piraso natin pilik mata nakita. O, di ba? O, kaya, hmm, pak na pak, ano. Tapos luminis talaga yung kilay ko kasi nga, nagpaganon ako yung bunot, yung ginaganon. Yung kagat-kagat yung sinulit, tapos ginaganon. O, nagpaganon kaya kuminis, tapos kuminis din mukha ko, ano, nagpaano ko eh. Nakaluwag-luwag nga tayo, may, nag, may mag-i-sponsor kasi sa akin sa pampakulay ko ng buhok. Eh ngayon, ade, sabi niya ay, madam, sponsor ang pagpakulay mo ng buhok, sa katapusan papadala ako. Eh, ano, eh, nabunuhan ko na muna ba? <laughs> Inabunuhan ko na kasi a-attend ako ng marriage eh. Sabi ko, ay sige, abunuhan ko na. Ngayon, pag hindi magpadala si madam, ay magdildil na lang ako ng asin. Pwede naman yun, ano. <laughs> O, ay mga kapanay, ito ang ating look ngayon. Ang galing ng ano talaga, ng facial. Kasi nga, ikaw ba naman, walong beses ako tinapala ng ng kung ano-ano sa mukha, eh hindi talaga, talagang naglumambot, medyo kuminis, ano, dahil sa filter. <laughs> Naka-filter kasi kaya akala mo sobrang kinis, ano. Pero lumambot talaga, tas lumiwanag talaga yung mukha ko. Kahit na yung walang filter, nagsasalamin ako. Ay, ako ba to? Ay, <laughs> feeling! Sas gano'n. Pero lumiwanag talaga, sabi ko, babalik ulit ako next month. Sabi ko, free lang kasi yung facial niya sa akin, kaya ba? <laughs> Kaya maganda talaga, free eh. Di ba? Eh pag may bayad, pag-iisipan ko pa kung maganda. Pero sabi ko, meron din dun parang machine yung ganun-ganon sa face. Sabi ko, magkano yan? Sabi ko, six thousand yan, sabi niya sa akin. Pero sa'yo, sabi niya, dahil special ka, sabi niya, ay ano na lang yan, five thousand sa'yo. Sabi niya, huwag ka maingay. Sabi ko, naririnig ng customer mo. Oh, sasabihin niya, sa kanya din, five thousand. Ay hindi, sabi niya, hindi naman siya special. <laughs> Ikaw kasi special ka. Hindi ko malaman kung special child ba o special <laughs> client. Kasi ano, close kami nung may may-ari ng salon na yun. Siya nga ang nag-ayos sa akin. Siya ang nag ganun-ganon. Siya ang tinapos niya yung minimake-upan niya. Sa, tas hinarap niya ako. Tas pinacial niya ako. Tapos yung buhok ko, siya din ang nag, ano, hands-on ba sa akin. Kasi nga, special daw ako. Friend nga kami, kaya tuwan-tuwa siya sa akin. O ayan na mga kapanay, eh, gandang-ganda talaga sa sarili si Chaka Ching Ching. <laughs> Si Taka Ching Ching, gandang-ganda sa sarili. Diet na lang kulang, ano mga kapanay, talagang pak na pak na, ano. O sige mga kapanay, ang haba na. Ito, ito lang. O, flex ko uli ang aking, ano, Cinderellang itim. <laughs> O, uh, pagsasayaw ka doon, nasasayaw ka sa, kasi, uh, kahit ito lang isasayaw, hindi nagagalaw yung katawan mo, eh. O, para ka na sumasayaw. <laughs> Hindi naman ako gumagalaw. Oo, para ka na sumasayaw, di ba? <laughs> Ang cute, ano? Bili ulit ako nito pag sa susunod na taon, pag may ikakasal ulit. Ganito na lang ulit isuot ko. Oh, kami ni Maria, oh, kulay red naman, ano, o kaya white. Oh. Ayan lang mga kapanay. Oh, babush na. Tatawagin ko yung mga anak ko. Babush!